Successful na grafting ko po mga ka-garden. Uh, ito po ay isang imported variety ng avocado. Uh, sub-variety po ito ng Lamp Hass avocado. Bali, nai-graft ko po ito ng August fifteen. Uh, forty-four days po simula ng pagka-graft ko. Kahit po naabutan po ito ng tag-ulan, uh, nag-success pa rin. Kasi hindi po uh, advisable na mag-graft ng tag-ulan dahil pag nabasa po yung dugtong, pwede po siyang masira. Pero ito, nakalusot po siya. Yan po yung pinagdugtungan. Bali, side graft po ito mga ka-garden. Buti na lang po at nakalusot. Yan, malaki na po yung kanyang dahon. Ito po pala yung kanyang uh, mother tree. Naka-container po. Dito ko po siya kinuha. Bali, magandang variety po ito ng avocado. Uh, lagkitan po siya kaya magandang paramihin. Yan po yung ano, mother tree niya. Uh, ginawa ko po siyang quadruple rootstock. Bali, ito yung pinakauna na ginawa kong uh, dinikit dito. Ito yung ano, original niya. Ayan. Naging malaki kaagad. Kung makikita nyo po, mataba kumpara dito sa uh, main ano, rootstock niya. Tapos ninagdagan ko ulit ng isa pa. Saka itong isa. Ito po. Yan. Para maging quadruple rootstock. At bumilis po yung development at uh, marami, marami pag namunga. Yan po siya oh. Bali, ang liit lang po nito dati. Isa lang po siyang parang walis tingting nung binili ko. Ngayon, ang laki na po niya kahit naka-container pa lang. Mas lalaki pa po ito na uh, doble pag nailipat siguro sa lupa. Bali, sa tingin ko nag-uumpisa na itong magbulaklak. Kasi kakaiba po ito, parang hindi naman po ito uh, sanga. Yan, i ano ko lang po yung uh, dahon para makita nyo po. Natatakpan po kasi. Ayan po yung ano, Hindi ko alam kung sanga po ito o bulaklak na. Kasi ibang klase pong mamulaklak ang uh, Lamp Hass. Yan, nag-focus na po. Imbis na sa tuktok po, bali sa gilid ng mga sanga niya. Yan po yung ano niya. Malalaman natin po pag lumipas ang isang linggo o dalawang linggo kung bulaklak nga siya o sanga lang. Kasi kung ikukumpara nyo po dito sa maliit na sanga niya, iba po siya sa dito sa katabi niya oh. Mas nauna yung itong nasa baba, pero hanggang ngayon ganyan pa rin po yung itsura niya. Kaya sa tingin ko para siyang bulaklak. Abangan nyo po yung update mga ka-garden uh, sa susunod na dalawang linggo o isang buwan para malaman natin kung bulaklak nga siya o uh, sanga lang. Hanggang dito na lamang po ulit mga ka-garden, hanggang sa susunod na muling update. Uh, kung hindi pa po kayo nano, uh, nagsusubscribe sa aking YouTube channel ay iniimbitahan ko po kayo na sana ay uh, mag-subscribe kayo para pag may bago po akong video, uh, lagi ko po kayong updated. Saka i-click nyo na rin po yung notification bell para pag may bago po, ma-notify po kayo. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muling video po mga ka-garden.